Saan mo kaya spot?
Aba,
Teka lang, teka lang. Wala pa yan. Di kinakagat pa lang. Uy, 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 nahuli kagad ah. Grabe. Oh. Hi. Si Batang Kabiwas.
Tanggal.
Sabit yan.
Oo. Ano kaya ito mga guys?
Yun oh. Nilalakad na na may isa. Oops. Uy. Grabe naman talaga. Dalawang sunod ah. Pangalawang nahuli ni Batang Kabiwas. Wait lang. Baka makahuli na yan, Batang Kabiwas. Nakagat na.
One, two,
Makahuli na yan, Batang Kabiwas. Nakagat na. Uy! Oh. <laughs> Paano mo nalaman huli yan? Hindi pa nga kinakagat. Kaya mo naman eh.
three.
Laki oh. Pangatlo, Batang Kabiwas. Ganda ng spot. Yan, yan, yan. Huli. Laki. Uy. Pulahan. <laughs> Pulahan na. Pulahan. Oh. Pulahan na oh. Oh. Grabe. Uy, laki. Wala. Wala. Pang-apat na yan ah. Yes. Yun oh. Hop, hop, hop. Wait lang, wait lang. Wait lang.
Paglubog,
Ito yung sasabihin ko.
pula na siguro to. Tigil mo naman.
Wait lang.
Isa yung kinakagat?
Yung isa. Yung isa, yung isa. Wait lang, wait lang. Yung sasabihin ko ha.
One, two, three na lang.
Hmm.
One, two, three. Wala na sa pain pa. Siguro.
Yan, tingnan mo na kung may pain pa. Ay, sumabit.
Patay tayo na ito. Pa, baka huli na yan, oh.
Alin?
Natanggal na yata yan.
Hindi pa.
Kinagat eh. Tigil na naman. Tigil na naman. Ito talaga. Wait lang ha. Tigil ka muna. Wala na na naman.
Hmm?
Tigil na naman.
Hindi na naman.
Ilapat ko kaya dito konti.
Hmm?
Lapit ko kaya konti dito.
Huwag na, okay na dyan.
Hindi konti.
May kumakagat na dyan eh.
Lagpas ano?
<clears throat>
Lagpas kangkong.
Mamaya, makakahuli rin tayo dyan.
Ito.
Wait lang. Oh, po, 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 po. <laughs> Ayan na, ayan na, ayan na. <laughs> Ay, sayang naman. Pain ka na, pain.
Wait.
Pain ka na.
Pupunta. Yan?
Ito yung isa, oh, ito.
Ha?
Ayun, oh, ayun. Wait lang, wait lang, ah. Wait lang, wait lang. Andiyan pa rin. Open mo lang yan. Hayaan mo siya.
Pag kinagat na.
Hmm.
Okay na?
Pagutom. Batang kabiwas. Ano merienda mo?
Ha?
Ano merienda mo?
Tinapay.
Oo. May soft drinks ba yan? Oh, kinakagat na naman isa. Wait lang, wait lang.
Bumalik pa ang isda.
Wait lang.
Hawakan mo to.
Lapag mo muna yung ano mo, tinapay. Lapag mo. Yung hindi madudumihan.
Takot.
Bitawan mo muna yung pamiwas. Ayan. Wait lang. Wait lang. Wait lang.
Ayan! Oh! Oh, galing! Oh, sabi ko sa'yo. Enrico's.
Wala.
Malaki ah. Malaki yan.
Liit.
Malaki yan.
Malit lang yun.
Good size. Sige, sige. Hmm. Oh, di ba? Sunod-sunod. <laughs> Sabi ko sa'yo eh. Merienda ka lang muna, kakain din sila eh. Hmm. Dalawa oh. Nga. Ang tabi mo. Hmm.
Hello.
Hmm. Ha?
Hello.
Galing ah. Dalawang sunod ah. Okay, kain muna tayo. May merienda ka pa eh. Wait lang, wait lang, wait lang ah. Nakasabit.
Alam mo, nagmemerenda pa lang eh.
Yan na, yan na. Kinakagatan na naman si Batang Kabiwas. Ayan na naman si Batang Kabiwas. Nanguhuli na naman ng tilapia. Tilapia dito sa may Eco Park. Ayan ang Batang Kabiwas.
Kaka.
Tatlo ang kanyang pamiwas.
Kakain pa tayo. Pero wala na kumagat. Oh, basta kain.
Angat mo nga. Meron pa eh. Ayusin mo lang. Tapos i ano, usog mo dun.
Subukan ko hindi kumain. Pag hindi sila kumain, papakainin ko sila.
Ang bilis na. Ayusin mo yung ano,
Ano?
yung sima.
Yung nakaraan, sabi daw, tima.
Hmm.
Tima. Timi.
Huwag mo na ihagis ha. Ganun mo na lang. Huwag mo na i-ano. Huwag mo na.
Ha?
Sige, okay. Dun, malapit sa ano, bangka.
Yan?
Huwag mo ilapit. Pag kinagat yan, mag-aaway sila. Mag magbubul yan. Dun banda, malayo konti.
Yan?
Sumabit sa kahoy.
Yan?
Yan, okay na yan.
Hawakan ko. Pwede kong hawakan din.
Hindi, kakain ka muna. Magmerienda ka muna.
Gugutom yan.
Sige na.
Ganyan na.
Para kakain din sila, kakain ka rin. Bilis.
Paano nangyari yun?
Mamaya pa yan.
Nila na.
Yan na, yan na. Yung isa. Wait lang ha.
Tuloy ako.
Binalikwas na yung ano eh.
Kain muna ako.
Sabi ko sa'yo, kain ka muna para kakain din yung isda eh.
Tigil na naman.
Hmm?
Oh.
Sarap ah. Pengi isa. Hindi, yung sa ilalim lang. Yung bawas na. Yan. Sige, hayaan mo lang siya mahuli. Huwag mo, ang lalaki dun oh. Kumapasag oh.
Dalag lang yan.
Hmm, tinapay.
Hindi ka pa naghugas ng kamay mo.
Okay lang yan.
Ah. Mm. Sarap.
Sarap.
May palaman pa.
May soft drinks dyan, tsaka mineral.
Ah. Pwede dito magdalag pa.
Hmm. Oh, sabi sir, laki oh. Oh. Pati sa pamiyas na uli. <laughs> Teka lang, baka mag-ano ha.
Sabi? Uy, ay, i, ay, i. Pa. Pa.
Hmm.
Yan pa daw.
Yan na lang. Wait lang ha. Hintayin mong igapang. Ang lubog na lubog.
Pogi! Yan na, tayo, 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 tayo. <laughs>
Tumitingin lang ako dun eh. Papa! Kuya, paano taw-taw mo ah?
Aba, ano, ang ikli naman ang pamiwas mo. Shout out sa may mahabang pamiwas.
Taw-taw.
Kuha ka dyan, pamiwas mo. Tilapia.
Pwede ba siya pumista dito?
Eh, pasarapin mo muna kasi.
Ay!
Ayan, ano, maliliit lang. Tingnan mo yung huli, ang liliit. Nandiyan sa styro. Lapag mo muna doon.
May tabi ng bangka.
Hmm.
May kumakagat na dito. Gagalaw pain eh. Ah, isa lang yung kita mo? Dito! Tabi kami.
Kasi ka dito nak, baka masabitan kayo.
Makahuli ka dyan. Tilapia. Stick. Tilapia stick.
Okay pa yan.
Ano pain eh?
Pasarapin mo muna. Pasarapin mo muna. Di pa. Yan lang mahirap pag malaki. Tapos walang pang-ikit.